5,000. Magpapasko na, Merry Christmas. Mimigay sila ng 5,000 galing sa kanilang bonus, galing sa kanilang 13 month, galing sa kanilang napanalunan sa Christmas party, worth 5K. So namimigay sila. So saludo sa inyo mga kapwa natin motorista. <laughs> May huli. <laughs> Putik. Hindi na kayo nagsawa. Merong huli sa kabila. Ano, ayun oh. May huli dun oh. Ayun oh. 5,000. Dito rin meron. 5,000. Magpapasko na, Merry Christmas. 5,000. <laughs> Saan ba kayo? Ang luwag-luwag ng EDSA. <laughs> Hindi naman masikip, moving naman. Ba't pa kayo dadaan sa busway? Hindi, sorry, sorry. Mali, mali. Share the blessing. Share the 13 month. Share the bonus. Share the panalunan sa Christmas party. So, tama yon, tama. At least yung mga kapwa natin motorista, meron pa ding natitirang ano, no, sa pagdating sa kalye, no, namimigay sila ng 5,000 galing sa kanilang bonus, galing sa kanilang 13 month, galing sa kanilang napanalunan sa Christmas party, worth 5K. So namimigay sila. So saludo sa inyo mga kapwa natin motorista, na kahit mainipin kayo, hindi kayo nakakatiyaga na pumila sa normal lane at ginagamit yung express lane, yung bus lane, eh saludo pa rin sa inyo kasi kayo ay nagpapaabot ng 5K na pamasko. So saludo, saludo. Out of town si daddy, si mommy, sabi, gonna buy, and just try me. Oh, so wala na talaga oh. Hindi na bumalik. Ambon lang, maliit. Ayun oh, maliliit na patak. Nagpapawisan na ako. So wala na talaga yung ulan. <laughs> Ambon na maliliit na lang. So ang ano nito, nagpapawisan na ako. <laughs> Kaya magkailangan ko magbaklas.
Oo.